Saan ka na? Dapat nagkalo-kalo ka po. Manguha kami di sin purak. <laughs> Adi may purak, oh. Ah, grabe. Mainit dito, pero maganda. Yan, oh. May jacket ako na lang, mga guys. Nandito kami sa magandang lugar. Ayan, oh. Oh. Grabe, ang init. Pero maganda kasi napakalakas ng hangin. Ayan. Kasal si Maki ulit, baka hindi siya mapaso. At sa dulo. Sa dulo ng bahaghari.
<laughs> Silver wedding.
Ano, ang lalaki ng alon doon. Tara, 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 punta tayo doon. Ay, halika na. Halika na, subukan na natin, Ima. Kailangan puntahan natin yung mga hindi natin napuntahan dito sa Palau. Kasi uuwi na tayo. <laughs> Uwi na naman. Kailangan marating yung dulo na yun, no? Ang layo. Uy, tara na. Let's go. <laughs> Let's go, guys. Grabe, mauli. Mga itom na pod kaayo kayo. Tingnan mo naman ang lugar.